Dito, ikot mo. Oh. Lima, lima.
Ilan?
Lima.
Lagi lima.
Hindi, tigba 20.
Tagsasampo.
Tigba 20. May barya ka sa ano? 500. Yan, nagpalibre naman ng TAMALMAL oh.
Yan. Wala yung iba. Tayo lang dito, lima. Oh.
Hindi ko ang mabayad.
Ha? Di mo siyang ka man. Tayo dito pumunta at para ikay makakain.
Oh, sino na libre?
Nang libre si Tamalmal.
Para
<laughs>
One.
Kuya Jason, ikaw pag ano ka ng sigarilyo, magda, baabo ng pakuha pa
Malamig ng ating mga katawan.
Alam
So, ang tamo.
isa.
mo, hindi
Parang binaman tayo ah.
Kahirap mo bagang kuhaan.
ako at nalimutan ko kaninang umaga.
Ipakuha pa isa.
Hey Jason, kuhain ko yan sa lahat, bayaran ko, ubusin mo ngayon.
Hindi kaya.
Ako. Ha, may isang pang suwatan.
Si Tamalmal Nulan ang mag-ano dyan.
Pakuha ang isa.
Bay, tamalmal na Dante.
Si Tamalmal Castillo, pumunta ka dito.
Hindi.
Ay,
Ay, tamalmal.
Hindi ang kasali. <laughs>
Kasali. Ano yan?
Late comers na yan.
Late comers.
Mers, hindi kasama sa grupo.
Dito sa'yo, 20 oh. Apat man.
nakalibre na naman kay Tamalmal.
Kutsara ko, kain ko. Ayan mo na, bato ko.
La, magbabayad ka na. Huli ka.
Na, uli ka.
Bayad na pala yung akin.
Ay, hindi
Ah, late ka eh.
Wala.
babayad at ikaw ay magbabayad.
Sakto lang ay.
Lima.
Sakto, lima.
Tipan.
Hindi pa matapos ang basi.
Yeah. May plano itong mangutang. <laughs> Utangin ito. Buwi na mano utang.
Salamat mga katamalmal.
Salamat sa palibre.
Kala ko yung papa ng ginuupukan ninyo.
Malmal group. Natunugan.
Matunog ako pag ano yan, layo-layo yan.
Layo.
Ay, sarap naman ang ice cream.
Gamot yan sa ubo.
Masarap ang buhay
Pati kayo pag may ubo.
nang nakakain ng malaki. Ba tayo? Bawas na tayo.
Alin ha? Wala. Uy, barya sa 500. Ha? Wala. Wala.
Wala daw.
Ha? Na.
Barya talaga daw kanulan.
Hindi na yata.
Ay, may plano. Sa gardenia ay madali yata.
Bata.
Magkano, magkano?
Mga bata man.
3,000.
Ako malapit na ngayon, pitsa 12. Vlog, vlog, vlog.
Classmates! Yeah.
Ice cream po, ma'am.
Ay.
Kagagwapo ba ganun? Ayos pa lang yung pag mga hi hello na yun. Yung baba.
Gwapo mo.
Tangina mo baga! <laughs> Eh, tayo kita tayo dong.
Nahay ka man pag maganda man lang baga. Pag pangit, hindi mo pinapansin. Sino? Ikaw.
Ay!
Ay. Grabe man ito.
Buti nga sa atin na ay, pag kay Bisaya na guys.
Balik-balik nga dito yung nagkakaway lang yung kinulan, yung mag-asawa, mag-asawa yun.
Ganda babae, no? Babae na yun.
Dito lang daw sila nangawil lang huli bangus.
Sa freezer.
Sa freezer.
Ganda babae na yun, eh. Ganda babae.
Nasalog na naman.
Balik-balik, minsan dito napunta oh.
Sa inyo nakatip yun? Ano yun? Nakikipagkarera sa motor.
Ganda babae na yun.
Ano yung pinunta ni Sugok ng kabon, dahil na nagbalik yan. Down.
Ice cream po, ma'am. Hello. Eh, bata. <laughs>
Mamit magpalibre sa'yo, ngapot may kwarta kandara.
Na, ano yan? Ito ang karama na yan.
Hindi na pati nag-alis-alis yung sa harap ng camera.
Ma-edit talaga si Kanula.
Yan na yan. Agan, ay
Ulo.
Ha.
Hindi lang.
Ayam yam, kayam, kayam yam.
Nagra-share mo na naman ako.
Oh, nandun na si.
Yung saro!
Oh, nandun si Sir Mike.
Sino?
Sige.
Basura, basura.